Hello guys, magkampad ta og kuan, kalamunggay kay mag tinula ta og kanang pusit nga presko. Daghan kay kalamunggay diri sa kuan guys, sa UAE. Daghan kay kuan. Makaagi mi og kamunggay dito sa kuan ba sa dapin sa karsada. Ako ra nang hunungan guys. Dayon. Mangayo ko sa kuan. Say wala may mga tag-iya kay mutubo ra man ang kamunggay sa dapin-dapin sa mga kuan. Mangayo ko usahay og naitawo ako makita og wala ako kutlo ra pud ko guys. Labong kay ilang kamunggay guys kay kanang bitang dako nga punuan din ilahan ng ilang putlon, ilang anaon putlon na nila. Agoy. Ana lingsing guys, tambok kay pabuyag, makaibog dayon. Sama ni oh, green kay siya. Daghan kamunggay sa kuan guys. Oy, diri sa aman mi dapit diri sa Ras Al Khaimah gud guys sa UAE. Dapit sa bukid-bukid. Tulahon nato ni sagolan og pusit. Presko mo gud ang pusit guys. Lami man ang pusit sa baw niya guys. Basta presko bitaw ng pusit. Then tulahon nimo. Iagi lang na siya nimo gisa-gisa gamay. Gisahon lang na siya nimo ng ang magisa lang ka anak niya og kanang kuan, kanang sibuyas, ahos, kamatis. Dayon. Gisahon lang na siya mo gamay din. Gamay lang din. Sabaw. Di. Basta presko nga pusit guys, mo na tinula na siya ang luto na mo ana para kahigop mig sabaw nga tamis. Tamison man nagsabaw ang kuan, pusit nga labas. Nukos, katong nukos nga kuan guys, katong lingin. Lingin og lawas. Atoy lami. Ngaan ba mo kamunggay guys? Ganahan ba mo muka og kamunggay? Hinuon muka ang tag kamunggay guys. Taod-taod inuman jud ka kuan nato, man nato ka ang taod-taod. Nutbrush ta guys kay di gyud malikayan guys. Masangit gyud siya. Masangit siya sa atong mga teeth, sa mga tooth. So mangwan jud ta guys no, mangwan jud ta, mang mga press jud ta. Kay basin wa ta kabalo na dito isa ka buok nga ning pilit ba no? Isa ka dahon. Ya, smile smile ta. Ya, judgmental ba kay ini mga Pinoy pareha nato.
Perfectionist ra ba kay ni mga Pinoy? Perfectionist ra ba kay ta mga guys na? So, mahimo jud ang katawanan. Magulang-gulang naman ni siya. Pilion na to tong kuan. Linghod-linghod para dili siya pait. Ha? Ah. <laughs> Tago mong lolo?
O mo di mulili nang tao disportahan mo po'y paggawas niya sa
Ano yung kusina?
Oo.
Ah.
Then iya akong gisugo niya do 11 iuna ko ang aircon sa balay ni ngik-ngik kay iyang tan-awon.
Ah, kanay mo tan-aw. So niya guys, sulat ta no kay lutoon na nato ni no. Ay, di ara guys. Nagbukal-bukal na ang kamunggay guys nga na. Ato ara guys ag pusit guys. Apoy, na apoy init nga luto guys. Oh. Na. Ahaw na kita ani rumuntag guys. Tuwa ra guys. Si hutda na guys. Tuwa ra guys ang pusit guys. Kung naay black sana black pansit guys sa Korea. Black kuan po niya mo adre black black nga tinula. Eh kana ba yung ata niya guys, may magpalami.
Oh, tilawi guys.
Ni tilaw-tilaw na guys, diretso na kong higop ani ron guys. Ah. Tingog dayon. Ay! <laughs> Kanog mato guys. Lami gid guys. Mga anak tani guys ha. Ganon ba o ganyan dapat nandyan dapat ang ano. Mahaw na, mahaw ta guys. Bukad sa ako guys.
Nakita na nga tong hungit na malaki.
Ay, bula naman yung mga lang.
Nagbula ah.
Tinula.
Yeah, kukuha ko na. Isda lang kuha ko na. Siyempre, mabula-bula kay kamatis yan ano.
Sayo ang tinula kay labas.
Tintola guys nga pusit.
Kami guys, magtulo mi karon nga pusit nga tula. Bismillah. Igot ko sa baw, guys.
Nga naay kalamunggay. Makapasok yan itong kalamunggay kay init.
Bismillah.
Tingnan mo kung anong ginawa nila sa kuan. Mga wala unsa ni content lang or tinuod? O tingnan mo. Oo.
Content.
Content lang. Tingnan mo. Ay, ganang tanong na. Bisan pag content.
Kulang asin.
Ha! Ha! Ha!
Oh.
Init guys, di ta kabanat. Di ta kabanat paghigop kasi init pa. Paso atong lingagngag. Bali. Wala na napaso imong lingagngag diha.
Uy, with ear man niya ko ah. Bismillah. Diretso man sa akong kuto-kuto.
Ka. Presko sa pusit.
Siya ba bisag di ka kuan niya bahala.
Wala pa guys, oh. Kana ba guys? Ba guys?
Giplipan na ito.
Kasi gisipan.
Itong diri. Karon di.
Kana guys, oh. Presko kayong pusit. Aglinginon nga pusit.
Espada.
Kani mo'y paborito nako sa pusit, ang ulo.
Mamay kuan. Ang ulo niya na may buhangin.
Kamatis. Wala ni maayog limpyo.
Wala, wala may lasa. Wala ka ng pakwan, ako na gitubi.
Ha?
Buhangin niya yung no?
Ang unsa?
Where are you? Where I am, where I am.
Ulo. Oh. <laughs> Kamunggay. Tapos akong likod, guys, kita nyo na, guys. Busy kay siya hinigop.
Kasi ito diwana kay ngano, may nasulod sa may gani wala mo gisulod sa iya, wala sa GCash na sulod ng kwarta.
Ay,
May nasulod dito 500. Sa iya ha, nagkamali daw tong kadayon. Naay
Tawag.
Message sa iyang kuan, nagkamali lang daw. Nagkamali Siya, pwede ba daw ibalik ang kwarta?
Number.
So, ipabalik ni Diwana ni Laylay. Karon, message na ni Diwana na, ibalik na ako, ma'am. Sus, karon kay namin nag-message sa iya ha, lain kuan number nga mao na mao ni iba, ibalik mo ang pera kasi iba, ano yun, ibili ko ng gamot sa ano ganito, pikos, mga sakit, ganun.
Basta may nagpikos-pikos, wa na.
Oh, dayon yung siya nga, ibalik mo naman, makusensya ka naman, may mga anak ka din, sabi ba na ganun.
Ibalik mo din na ko na si Diwana.
Ah, scam na pud na ron kanang magbalik-balik daghang magkuan, daghang mo kuan, daghang mo message nimo. Tuyo, gituyo to pag mali then sunod magbalik daghan na rin magbalik magkuan.
Dahil Diwana, ganito, makinig ka. Itong number na to, binalik ko na sa may-ari. So ka ngayon, nag-text ka dito sa akin, eh, ibalik ko naman ang pera. Tapos ko na binalik sa may-ari. Ito, eh, message mo ang may-ari ng pera na 500, binalik ko. Tapos, kato naman may-ari sa 500, i-message na po, gitawagan ni Diwana, nga morning ng pera, nga naay nitawag din, message sa ako nga, ibalik daw ang kanyang pera. Oh.
Modus yan kunyari eh ano eh
Tapos mo to daghan yang ingon kay Diwana mo na mo ni makonsensya ka mo ka di mga to.
Oo. Mahadlok.
Sabi ni Diwana.
Para mahadlok. Agoy, dami na.